Uy par, ayos ah, nakapag-file ka na pala ng C O C mo ah. Talagang tuloy na tuloy na yung pagtakbo mo ng pagka-S K par ah. Ayos yan par. Maganda ang kakahitnatnan mo dyan par. Napakagandang maging S K par. Yan par, sinasabi ko sa'yo. Ay teka nga lang par, at may tumatawag sa akin par eh.
Oh yeah.
At may tumatawag sa akin. Sagutin ko lang par. Ah, hello po. Ah, opo. Ako nga po yung kaibigan ni par. Ah, kinukuha niya po akong campaign manager. Ah, sige po, okay lang po sa akin. Magkaibigan naman po kami. Ah, kailangan po niya ng slogan. Ah, sige po, tuturuan ko na lang po siya ng mga slogan para sa meeting de avance, ano. Ah, sige po, maraming salamat po sa pagtawag sa akin at tuturuan ko na rin po ako agad-agad si Par. Ah, sige po, salamat po. Ako. Ayan par, nakausap ko na yung tumawag oh. Kinukuha mo pala akong campaign manager par, di mo sinasabi sa akin agad. Grabe ka naman par. Ganito par, tuturuan kita ng gagawin mo para sa meeting de avance par. Ganito yun par. Pagka tinawag ka sa stage par, siyempre maraming mga kabarangay natin doon par, mga kabataang makikinig. Ganito par ang gawin mo. Magpapakilala ka muna par. Ha? Pakilala ka par. Ganito par, mang pagpapakilala. Ayan par.
Wala kaming pakialam!
Ah, magandang gabi po mga kabarangay. Ah, ako nga po pala si Par, Par Palaran. Tumatakbo pong S K chairman ng ating barangay. Ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, tapos ka nang makapagpakilala par. Ngayon par, yung susunod mo namang sasabihin doon sa taas ng stage par, ganito. Yung slogan mo naman par, ganito ang magiging slogan mo par na una. 'Di ba sa bahay nyo par, wala kang silbi ano? Ganito ang sasabihin mo par. Ako po sa bahay ay walang silbi, sa inyo'y magsisilbi. 'Di ba dati par, pabura-buraot ka lang, pahingi-hingi ka lang ng yosi. Ganito naman ang sasabihin mo par. Ako po ay dating buraot, ngayon mangungurakot. Tapos dati par, naalala mo, pag may inuman, di ba hindi ka nag-aambag par? Ganito naman ang sasabihin mo dun par. Dati po akong walang ambag sa inuman, ngayon mag-aambag sa lipunan. Tapos par, di ba dati, napakasuplado mo kasi dati par eh. Pag nakakasalubong nga kita, di mo ako pinapansin. Ngayon par, ganito naman ang sasabihin mo sa slogan mo. Dati po akong suplado, Ngayon, ngiting aso. <laughs> Tapos, naalala mo par, di ba dati lasinggero ka? Sasabihin mo rin yung ganito. Dating lasinggero, ngayon tatakbong perwisyo. Tapos par, di ba tapos ka nang mag-slogan, ano par? Ganito naman ang susunod mong gagawin par. Sasabihin mo naman sa kanila par, yung mga proyekto mo, saka mga adhikain mo para sa barangay, saka yung mga plataforma mo par. Yan, sasabihin mo sa mga kabataang nakikinig sa'yo par. Nasa crowd ka kasi par eh. Nakikinig sila sa'yo dyan par, yan, ganyan. Nakikinig sila. Tapos sasabihin mo yung mga proyekto mo, mga adhikain mo, yan, sasabihin mo par. Ganito ang sasabihin mo par. Bali mga kabarangay, ito po ang aking magiging mga proyekto at mga plataforma at mga aktibidad na gagawin sa ating barangay. Ah, bali magkakaroon po tayo ng mga liga, pero wala pong mga papremyo.
Ang galing! Ang galing!
Yan po ang aking gagawin. At ang aking proyekto mga kabarangay ay makabili ako ng Raider F I at gagawin kong street bike. At magkakaroon tayo dito sa barangay ng mga motor show event. At yung malilikom na mga registration fee ay ipapapremyo yung iba at ipambibili ko ng pyesa yung iba para mailagay sa street bike kong motor. Yan ang proyekto ko sa ating barangay. O di ba tapos mo nang sabihin yung mga adhikain mo par, ano? Ngayon, ito naman ang susunod na sasabihin mo par. Tuloy magpaalam ka na par. Ito sasabihin mo par. Ah, inaasahan ko po ang hindi niyo pagsuporta sa akin mga kabarangay dahil ang adhikain ko lamang ay para sa aking sarili. Maraming salamat po.
Wala kaming pakialam!